Hello everyone, this is indaylhyn Mix Vlog. Guys, dumating ang aking parcel mula sa Temu. So ayan, i-open natin ang ating parcel. So ayan ang ating video ngayon ay unboxing guys. Mag-unbox unboxing tayo sa aking parcel. So ayan guys, ready na akong buksan ang aking parcel. Excited akong makita kung ano ang itsura niya kasi maganda sa ano eh, sa picture. So ayan. So buksan na natin guys. Charan! So,
Ayan. Cover ng Redmi thirteen. Redmi thirteen. Cover ng Oppo Reno. Ito naman yung cover ng uh, Honor seven, seven B. Tapos, ito yung in-order ko na ano, camera. Yan yung camera. So, ayan guys. Buksan natin to. Aran. Ito yung wire niya. Ito yung stand. Ito. Yan, hindi ko alam yan. Yan siya. Yung mga, yung mga part niya guys. Yan.
Yan yung cover niya. Ah, pangtali niya, pangtali. Tapos, ito yung siya guys. Ayan, camera GoPro. Yan, camera GoPro. Tapos, ito yung ano niya, guide niya. So, mamaya, i-install natin siya mamaya. So, ayan yung mga part niya. Sundan ko lang mamaya kung ano, ano niya, yan ang mga part niya. So, so ayan siya guys. First time kong mag-order sa, sa Temu guys. Tingnan ko kung okay yung mga items nila. Sa Temu ito, Temu. So, ayan. Tapos, what is this? Ah, ito yung nail polish gel. Nail polish gel. Tapos, ito yung, yan, set ng nail polish. Yan yung mga panglinis ng kuko. Yan siya. Yan. Yan. Yes. Masyadong gilid na gilid yung ano ko. Ayan, tingnan natin ano to. Ayan, pang-ipit. Ano ba ito? Pang-ipit sa ano? Ito. Ayan siya. Tapos, ito naman yung sa uh, cover case ko sa ano, sa Redmi fourteen C. Ayan siya guys. Sa picture maganda. Tapos, ito naman yung sa Samsung. Yan, Samsung. Maganda rin yung cover ng Samsung. Ayan siya. Maganda siya. So, ayan guys. Yan na yung ano natin. Tapos, ito pa pala yung ano ko. Yan siya guys. Memory card. five twelve. Yan siya. So, ayan ang order ko sa Temu. Yan.
Order sa Temu. Yan na siya lahat guys. Yan. Yan na. Yung parcel ko sa Temu. Yan na siya guys. So, parang confused ako dito sa ano na ito. Nasaan yung machine niya. Yan siya guys. Ayan. Thank you.